Tinalakay po sa isang focused group discussion po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ilang samahan po ng mangingisda sa Western Pangasinan ang mga hamon na kinakaharap po ng industriya dulot ng climate change. Dumalo sa pagtitipon ang iba't ibang tanggapan mula sa mga bayan po ng Sual, Alaminos City, Bolinao at Anda bilang tagapanguna sa mga programang susuporta sa sektor ng pangisdaan. Pinag-uusapan din sa diskusyon ng Climate Risk Vulnerability Assessment or CRVA ng ilang seafood products tulad ng bangus, hipon, hito at talaba. Ibinahagi rin ang malaking tulong ng CRVA tool sa pagpaplano at pagpapanatili ng sigla ng sektor ng pangisdaan sa lalawigan.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.